You know, okay, di vlog ulit. Ah, magandang tanghali, tanghali tayo naglabas. Ah, dun pala kahapon sa rides natin, long ride. Dun sa booking natin kay Lalamove, talagang nalamove tayo dun. Pero at least, ah, sinubukan din kasi natin yung apps ulit. Gawa ng baka ma-deactivate at masayang lang. Kahit ah, talo. Pero nung talo talaga, pero kasi sabi sa akin nung napag-pick upan natin na magdadagdag. Siguro nag-expect lang ako ng malaki yung idadagdag. Doon tayo na, doon tayo na dali. Pero may kasabay yun, uh, Dasmariñas at saka isang Taguig. So kahit pa paano meron tayong kinita doon. Kaso nga lang, pagdating ng pabalik na, eh wala na tayong nakakuha. Dito lang sa bandang Bacoor, doon na lang ako nakakuha pabalik. Gawa ng pambibilis ng <laughs> mga kapwa Lalamove rider natin. Gawa na, siguro mataas yung drive, the driver rate nila. Sa akin na medyo mababa na kasi, kasi hindi ko talaga siya totally nilalabas na dahil si Moveit na ang nilalabas natin. Gawa lang naman talaga hindi tayo nakapaglabas ng Moveit. Gawa ng wala tayong ano, uh, shower cap. Gawa ng ano, naubusan tayo eh. Pero ngayon, uh, naka-order na sa Shopee. Ayan, dumating na. Meron na ulit tayong pambakbakan. Dati nagbebenta rin ako nito kaso ang layo eh. Wala yung supplier natin eh. Pero susunod, uh, magta-try natin magbenta, magbenta. Para source ulit tayo ng ano, ang shower cap. <laughs> Tapos ito lang, uh, ngayon magbabawi tayo. Sana makarami, di ba? Eh, ngayon, sabi may bagyo pa daw na papasok.
Mga na nasa kabao.
Pero sana wag tumuloy.
Alam mo yung ano, yung nilagyan na ng, ano yun, yung para hindi mabulok.
Uh, para kahit paano, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin, di ba? So, ganoon lang guys, uh, pinasukan na tayo ng booking. Uh, ingat po tayo palagi, araw-araw, at saka sa biyahe natin. Ganoon din po sa bahay at sa mga kaibigan natin dyan. Okay. God bless po ulit lahat. Uh, huwag nyo na rin po kalimutan i-follow yung aking uh, Facebook account at saka yung uh, bagong ginawang Facebook page. Gawa nung isang page, uh, isang page ko, eh, not recommended gawa ng daming violation daw, sabi ni Lolo Meta. So sana hopefully uh, i-follow nyo po. Try lang natin maging ano, motovlogger na. Uh, subo ngayon ay tuloy-tuloy na natin yung pag-update natin at saka pag-upload, di ba? So, yun lang. Salamat po mga kuya.